Para talakayin sa ating isang balita natin kanina, yung pag-utos ng Bureau of Customs sa pagsuspinde sa isang cargo company, yun tinatawag natin Makati Express Cargo Incorporated. Makakausap po natin mamaya nandyan na po. Makakausap natin si Attorney Vincent Maronilla, Assistant Commissioner ng Commission of Bureau of Customs. At magandang hapon po, Attorney Vincent.
Magandang hapon po, sir, at magandang hapon po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa program, sir.
Yes. Welcome po dito sa Aksyon Ngayon. Si Doc Dennis po ito. Attorney, gusto ko lang tanungin sa inyo, ano ba ang nangyari?
Doc.
Bakit tuluyan na nasuspinde itong Makati Express Cargo? Dahil alam ko pinatawan natin ng 60-day suspension to, no?
Opo. Meron ho kasi sila mga shipment ng balikbayan boxes, no? In fact, sir, the shipment runs to now, nasa mga kulang-kulang 90 containers na po, no?
Okay.
Na mga shipment ho lahat to ng balikbayan boxes. Na nung una po, talagang na-abandon nila. So nagka-problema, nagkaroon po ng maraming reklamo. Pumunta naman sila sa aming tanggapan para mag-represent po, no, na ayusin nila to at kanilang i-release. So ang on good faith, ang ginawa po ng Bureau of Customs, yung iba pang ginagawa namin paraan, no, tulad po ng pagpoproseso na itong mga balikbayan boxes na to for donation to DMW, para po si DMW naman maipamigay ito sa mga OFWs na may-ari na to, no. Eh, pansamantala naming hinold, no, kasi ho, mas mabilis kung talagang ang magpoproseso at magbabayad at maglalabas ito, yung tinatawag nating deconsolidator, which is itong Makati Express. So on faith of their representation ho, naayusin nila to, at pinagbigyan ho namin sila, no? Para din ho sana mapabilis din yung pamimigay at pag-distribute nito sa mga kababayan nating pamilya ng OFWs. Eh, pero po lumipas po ang mga deadlines na binigay namin sa kanila, pati yung mga extensions po na hiningi nila, eh wala naman po silang ginawa. Bagkus lumaki pa ho na lumaki yung problema kasi nagkapatong-patong pa yung demorahe. So bukod po sa pagtatanggal namin sa kanila ng option na i-process na to at kami na lang po ang gagawa nito, eh sinuspindi na rin po natin sila para hindi na po makapaminsala pa.
Yes. Oh. Okay. Halimbawa, attorney, no, dumaan na, natapos na yung 60-day suspension at medyo wala pa rin ginagawa. Anong gagawin natin? Patuloy pa rin ang lisensya nila sa pag-operate?
I-revoke po natin sila, pero po yung iba pong in transit na, no, na balikbayan boxes, para hindi po malagay sa alanganin yung ating mga kababayang ginamit yon para magpadala.
Yes, of course. Tama.
At yun naman po ay naipadala nila bago pa nagkaroon ng ganitong problema.
Mhm.
Papayagan po nating iproseso nila kung talagang kaya pa nila iproseso.
Tama. Tama.
Pero hindi na rin ho kami umaasa, magsasagawa na rin ho kami ng mga paghahanda para po maisama na to sa mga deed of donation, no, na nais naming ibigay sa DMW para po mapamigay ito.
Oh.
Yun lang ho talaga, no, hingi kami ng pasensya sa ating mga kababayang OFWs. Nag-update naman ho kami, hindi lang ho talaga kasi ganun kabilis din ang mag-donate tayo, no.
Tama.
Maaari po, kung maaari, Doc, i-explain ko kung bakit natin kailangan i-donate yan. May nagtatanong po kasi sa amin, hindi ba ho pwedeng ang gawin na lang ng BOC o ng pamahalaan, eh, payagan na lang na ibigay sa kanila yung mga balikbayan shipments nila, no?
Yeah, tama, oo.
Total, nasa amin na rin naman yung possession.
Sige lang po, attorney.
So, napakadali pong tanong yun, no? Totoo po yun. Sir, kung kami lang ho ang masusunod, kung pamahalaan lang ho natin ang masusunod, ako, gustong-gusto ho namin gawin yun. Ibigay na lang namin. Kaya lang po kasi, ito pong pagnenegosyo ng freight forwarding, opo, may kaakibat po itong mga charges dun po sa private terminal operators.
Forwarding. Tama.
Ibig sabihin, mga private companies po to, no? So habang inaabandona ho to nitong mga walang pusong mga kumpanya na to, na pinabayaan na lang yung balikbayan boxes na yan, nag-i-incur ho yan ng mga private charges. Ngayon po, kung hahayaan ho namin yung mga kababayan nating OFW ang magproseso niyan, sila po yung mag-i-incur ng charges na yon na napakalaki po.
Yes.
E naiintindihan ho namin na wala naman ho silang kakayahan na yon.
Tama.
So ang way po para maikutan natin, no, masama mang sabihin, ang mga pamamaraan po para sa ilalim po ng regulasyon at ng batas, eh, mai-waive itong mga malalaking charges na doon sa private companies na ho yun, ay sa pamamagitan po ng pagdodonate nito, itong mga boxes na to a government entity. So ang government entity po na na-identify natin, syempre ang Department of Migrant Workers, kasi sila naman po ang may tangan at responsibilidad para pangalagaan ang kapakanan ng ating mga OFWs. At kami naman po lubos na nagpapasalamat sa kanila. Alam po namin na biglaan to, wala silang masyadong kakayahan, pero they took that responsibility. So tulong po ng DMW at ito po, nakakatuwa din, ang dami na hong nag-volunteer, no, na mga malalaking freight forwarders, no.
Yes, yes.
Na once po ma-donate yan sa DMW, hindi ko lang masabi kasi wala akong pahintulot sa mga pangalan nila.
Okay lang, oo po.
Nag-volunteer po sila na sila na po ang magdi-deliver nung mga ano na yan, ng mga boxes na yan.
Yan. Tama. Tama. Damang-dama ko kayo, Attorney, ha. Talagang you feel for the people. Talagang alam ko gusto mo matanggap ng ating kapamilya ang kanilang mga balikbayan boxes. Pero meron tayong proseso dapat sundan. And Kung sabi mo nga, eh, kung pwede lang natin ma-circumvent, eh, gagawin natin lahat ito. Pero talagang medyo may napagpabaya tong forwarder na to, no? Hindi lamang sa Maynila yata, pati sa Cebu at sa Davao ay sila may issue. Tama po ba?
Totoo po, totoo po yun, totoo po yun. Ang mahirap po sa mga gantong mga negosyante, nakikita po kasi nila na nagagawa ng paraan ng pamahalaan na kahit na may irresponsibilidad sila sa pag-handle nitong mga box na to, eh, nailalabas natin. So mas lalo hong umaabuso. Kaya nga ho, gagawa na rin kami ng paraan kung paano mapatigil yung kanilang pagnenegosyo kung talagang hindi po maayos yung kanilang...
Wala bang sanction, attorney? <laughs> Wala bang sanction yan?
Sa atin, sir, may sanction ho, no?
Ha?
Ang problema ho natin, yung nan sa ibang bansa, yun po kasi ang tumatanggap eh.
Oh. Yun nga eh.
Yun ho tumatanggap at pag natanggap na ho nila, kunin yung pera ng mga kababayan natin, bigla na lang ipapadala dito na walang kausap dito.
Tama. Ah, so
Tapos pagdating ho dito, oo, eh, yung iba naman nung...
walang proper coordination ba?
Opo, kasi po yung ang reklamo naman po nung tatanggap dito at magpoproseso dito, hindi naman daw po sila binabayaran.
Tama na nga naman.
So, necessarily, ia-abandon na ho nila. So, ganoon ho yung nangyayari.
So
May pang-aabuso din ho dun sa kumpanya na nandun sa abroad. And very sad to say, sir, no? Hindi naman ho lahat, pero majority, itinayo din ng mga <laughs> Pilipino na nandun sa bansang yun, na take advantage sa kapwa nila Pilipino.
mga foreign, ayun sa ibang bansa, ang may-ari din ng mga forwarding company ay kapwa Pinoy, mga kapamilya rin natin.
Oo, na doon na rin ho nakatira at na gusto na rin magnegosyo doon at nakita tong negosyo na to. At hindi ko ho alam.
Pero wala pa tayong Yes, attorney, wala ba tayong paraan? Halimbawa, kausapin yung foreign o whoever country in origin na yan, ay pwede po natin bigyan din ng warning. Sabihin natin, meron pong kaso itong kumpanyang tumatanggap. Dahil dito lang po tayo may issue, siyempre, as you would say, yung mga tumatanggap po ng order o yung kliyente, yung mga forwarder sa abroad ang may problema rin po. Meron ba tayong paraan?
Meron hong ginagawang paraan ngayon, sir, no, through the Department of Foreign Affairs and the Department of Migrant Workers. And we will have to also recognize former chairman of the Committee on OFW sa House of Representatives, si Congressman Jude Acidre, no, for taking the necessary steps po, no, para po magawa ng paraan na may reklamo itong mga nang-aabuso na to, para mo maproteksyonan yung kapakanan ng ating mga OFWs.
Yes.
Ibig sabihin, no, kung dati, no, nagagawa natin na may parang accreditation dun sa pagpapadala natin ng OFWs, ito naman po, Nanghihingi tayo ng linya na kung saan pwede tayo mag-complain at manghingi ng remedies, no, dun sa kumpanya kung nasaan tayo nagpapadala ng ating mga OFWs na nag-engage po sa negosyo ng pagpapadala ng balikbayan boxes.
Tama, tama.
Di-declare po kasi nila ang negosyong to bilang impressed with public interest ng Pilipinas.
Thank you. Thank you very much, Attorney, ha? Mag-follow up kami sa iyo after itong 60-day suspension sa Makati Express. Tingnan natin kung anong nangyari. Sana mag-commit naman sila na maayusin ang mga problema natin dito. Di ba, Attorney?
Opo, Doc, kami po ay mag-update at hingi po kami ng pasensya, paumanhin ulit sa ating mga kababayan at nangako po kami na ang Bureau of Customs po regular po mag-update sa inyo, tawagan nyo lang kami, tanongin nyo lang kami at di po namin pababayaan yung mga boxes nyo. I-update po namin kayo sa kada step ng ating proseso hanggang po yan ay makarating sa inyong mga tahanan.
Yes. Thank you very much to the Bureau of Customs. Maraming salamat, Attorney Vincent Maronilla, Assistant Commissioner ng Bureau of Customs.